Hey, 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 hey.
Okay, hawak lang. Bitter Girl, nasa bundok. Yes. Bitter Girl, yan.
Oh, oh.
<coughs> Yan po mga kasityos, andito ang Bitter Girl. Ayan. Umakyat sa bundok. Pwede naman. Yun ang pinakagwapo yung huli. Eh. Pasok kayo, pasok, pasok. Sino mo kay mama mo, i-prepare na yung pagkain. <laughs> Hirap ano. Simple lang yan. Ayan. Nakakatuwa.
Hindi nakakahingal.
Hindi nakakahingal.
Ah, konti lang.
Masaya.
Sobra.
First, first ano, first experience. Sabi mo na kay mama mo, yung pagkain. Yun, what's up mga kasityos? Tulad po nung nakaraang vlog ko, yung behind the scene ng Bitter Girl. Ngayon, nandito na sila kasi nag-schedule po kami nakaraan. Nakita ko, nabisita nila ako sa behind the scene nila at pumayag. Salamat. Uh, suportahan nyo rin. Tapos, ngayon mga kasityos, araw ng Tuesday. Tuesday ngayon mga kasityos. Nandito sila ngayon sa aking outpost! Yo! Jing! Yan, Bitter Girl. Ano pangalan mo ate? Isa-isa ka.
Hi, my name is Alena.
Oh my God!
Alena.
My name is Jana.
Jana.
Let's say, well, my name's Nicole.
Nicole.
Yippee!
Hi, I'm Ella.
Ella.
Hi, my name is Angel.
A few moments later.
Happy
Happy birthday, forty-seventh birthday, Chairman.
Chairman, alam mo bang wala kaming vaccination card? Yes, di po kami magpe-face mask. Joke lang.
So, yan.
Shout out kay Chairman. Happy birthday! Yung ginagawa nila na tuktok. Pinakatapan ko. Chairman. Chairman, diyan ka ba?
Chairman, nagugutom na ako. Mamaya.
Ano, Chairman? Ano? Kain tayo, Chairman.
Chairman, palakihan tayo, Chan.
Chairman! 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 Nahin! Nahin!
Ah, Chairman! Ah, Chairman!
Ginawa ko.
Sorry, Chairman, kung na...
Sige, sige, dadamay ko yan.
Hey! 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 Chairman, monetize po ba kayo sa Facebook?
Monetize. Ay, sa Facebook hindi pa. Yung isa, yung nawala.
YouTube?
Oo, hindi, yung isa kong page. Oo.
Facebook page? Ah, yung monetize na kayo.
Yung ito hindi pa, bago.
Ah, bago.
Nasira nga ulo ko dito eh. Yan mga kasityos, at po nyo makita ang kulitan nila. Ngayon, tatanong natin sila isa-isa kung ano-ano ang mga buhay at ano-ano ang uh, ginagawa ng Bitter Girl, kung bakit sila nag-interest mag-vlog, uh, sumali sa mga event-event, at kung ano yung mga dream nila sa buhay. Titingnan natin mga kasityos. Para sa mga hindi po nakakaalam mga kasityos, ngayon yung malalaman kung ano-ano ang buhay ng bawat member ng Bitter Girl. Let's go! Tanungin na natin sila.
Yon mga Bitter Girl, yan po mga kasityos, ang ating mga Bitter Girl. Napakaganda mga bata, yan, yan, yan. Ngayon uunahin natin si... What is your name? What is your name, girl?
Ella.
Ella, ano, uh, para malaman natin mga subscriber, mga viewers, bakit naisipan mong mag-vlog uh, o sumali sa mga ganitong grupo?
Kasi po nung hindi pa po ako Bitter Girls, doon po ako nakatira sa kalsada.
Huh?
Wala po kaming makain.
Huh?
Tapos, kung nagkakalkal po kami ng pamilya ko doon sa may mga sako sa labas ng McDo. Yung mga tira-tira pong manok, gravy, kinakain po namin yun.
Huh?
Iniinit na lang po namin. Ganun po kahirap yung buhay namin.
Kawawa naman ang Bitter Girl. Pero ngayon, okay na, okay na. Nakakakain ka na.
Yung mga, hin- mga iniinit po namin ngayon, sariwa na yung kinakain namin.
Uh, in-order nyo na.
Opo, in-order na namin, doble-doble pa.
Sumasahod ka na.
Sumasahod po.
<laughs> Ito, next naman natin si... Next, Angel.
Angel.
Angel, kwento mo naman kung ano yung naging buhay mo, bakit? Ano, before ka mag-vlog at uh, maging member ng Bitter Girl, ano ka dati? At ba't mo naisipang sumali sa ganito, sa pagbablog, sa grupo ng Bitter Girl?
Isa po akong ganap na ano. Isa po akong miyembro ng Paru-Paro G dati. Kaya po naligaw po ako ng landas. Pero nung naging Bitter Girls po ako, ayun, nabago yung buhay ko. Umokay na siya. <laughs> Nasa tuwid na ako ng landas. Ayun lang po. Salamat.
<laughs> Pag ilan ka sa magkakapatid?
Bunso po.
Ilan kayo magkakapatid?
Eight po.
Ang dami. Sipag ng tatay mo. Ilan ang may pamilya?
Lahat po. Ay, hindi po. Ano, yung five.
Ikaw, ah, ikaw wala ka pang pamilya? Kailan ka magpapamilya?
Pag ready ka na, Chairman.
<laughs>
Pag ready ka na, Chairman.
Paano masabi?
Pag pwede, pwede ka na magbago.
Okay, next naman natin si Alena.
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 Ano po?
Ano ang ano? Alena, uh, ano ka before nung hindi ka pa nag hindi ka pa member ng Bitter Girl, tapos nung mga hindi ka pa sumasali sa mga ganito, sa mga vlog, mga ganito, ano dati ang bakit napasok mo to? At
Totoo niyan, kami po yung ano, kami po yung nagbuo mismo ng Bitter Girls.
ah, okay.
Yun. Tapos ano po, wala lang po, nasa bahay lang po ako. Tapos, tinitignan ko po kung, ga, kung paano kumagat yung mga, tinitignan ko po kung ga, kung paano kumagat yung mga, ga, kung paano kumagat yung mga, <laughs> yung mga, yung mga,
Relax ka.
Yung mga ipis, tas yung mga daga po, tinitignan ko lang po sila. Tapos, ayun po.
Yan, ayun yung buhay niya, Chairman. Ayun talaga yung buhay niya.
Tapos,
Ayun ang buhay mo.
Chairman, tama na po.
nakakaiyak po.
Naiyak na po kasi ako sa kwento niya.
Tapos ngayon, ano na ang anong kaibahan noon at ngayon nung naging bitter girl ka na?
Ayun po. Maganda na ako.
Wow, kita naman eh.
<laughs> Lima po.
So, ilan kayo magkakapatid? Pang ilang ka?
Gitna po.
Gitna. Lal- lahat lalaki, puro babae?
Hindi po. Tatlong babae, dalawang lalaki.
Ah, lahat sila may pamilya na? Wala pa rin?
Isa lang po.
Ay, isa pa lang.
Yung panganay.
So, si Ella ba? Ah, Ella, Ella? Ano pa?
Alena po.
Elena. Anong, mabait ba si Elena?
Hindi po.
Opo.
Hindi po.
Hindi ba? Hindi.
Hindi po.
Nananakit po yan.
Ito pa, puro pasana po ako.
Wag naman! Wag naman kayo ano!
Nang dadagan po yan.
Shut!
Nananakit yan.
Ah! Tama
Mamaya,
Chairman, sa totoo lang
na!
Chairman, tignan nyo.
may...
Ay, tama na!
May sasabihin sa amin yan tungkol sa'yo.
<laughs>
Binabackstab kita, Chairman. Charot lang po. <laughs> Ano, nakakaiyak po.
Oo, oh, naiyak nga siya. Luwang-luha, oh. Luwang-luha.
Tama na. Oh.
Ah!
Ano ang dream mo?
Pulis po.
Pulis bagay sa'yo kasi yung tangkad mo eh.
Opo.
So, dream mo pa rin hanggang ngayon yun.
Opo.
Paano kung sumikat ka na sobra at nagmarami ka ng pera, may milyones ka na, magiging pulis ka pa?
Yes po.
Bakit?
Kasi ayun po yung gusto ko eh.
After kay Alena, dito naman tayo kay Nicole. Nicole, ah, uh, kumusta ang buhay? Kasi sa nakikita ko ngayon, parang sa itsura mo, matured. Sa totoo lang, hindi sa, huwag kayo magtatampo ha. Ang appeal ni Alena kasi nakaka, sa unang tingin ko siya nakita, nakaka-attract. May ano, parang may dating na parang hirap pigilan. Parang ganoon sa, at sa appeal niya. Ngayon, siyempre, tatanungin natin si Nicole kung ano, bakit siya uh, sumali sa Bitter Girl, tapos ano ang naging ano siya noon at ano ang kaibahan nung siya ay naging bitter girl na. Nicole, kwento ka naman.
Ah, dati pa akong drug lord.
<laughs>
Oh, drug lord. Lord talaga. Eh, nung habang nandun ako sa iskinita, hit-hit ako dun.
Oh. <laughs>
Biglang yung kaibigan ko na nag-hit-hit din, nanonood, Bitter Girls. Sabi ko, ay, gusto ko sumali dyan.
Oh.
Sabi ko, sabi, sabi niya, eh, kaya ano kay, atik kay.
Ah, wala. Napadpad lang.
Sabi niya sa akin, atik kay, huhulihin ka lang dun.
Oo.
Sabi ko, magbabago ako. E di, ayun, pumasok ako ng Bitter Girls, tapos, tinigil ko na pag-hit-hit, ito na lang.
Oo.
Ito na lang hinihit-hit ko.
So ano ang Ano ang buhay mo ngayon? Ano ang, ano ang dream mo? Dream, dream.
Ay, ang laki ng pinagbago ko, Chairman.
Oo.
Hindi, hindi na ako ano, adik. Hindi na ako adik.
Hindi ka.
Hindi na.
Pati na.
Hindi na kasi tinatakot ako, tutukhangin nila ako eh.
<laughs> Oo.
Papatay nila akong apat.
Oo.
Eh, nagbago ako. <laughs>
So, ano ang ano mo, yung dream mo, kung dream mo. Halimbawa hindi ka naging bitter girl, ano ang dream mo?
Ala, ano, um, sa bahay lang, nagtitinda. Kasi meron kaming ano eh, may negosyo yung tito ko na binigay sa amin.
Katulong? Oo.
Yun, siguro kung hindi ako naging bitter girls, nasa bahay lang ako ngayon.
Bitter girl sa bahay, gusto mo maging katulong lang, ganun? Pangarap mo maging katulong ka lang?
Hindi, ayoko. Siguro nag-aaral ngayon kasi si mama di naman ako pinagtatrabaho eh.
Ah, ano ka pala? Ah, ah, tawag nito yung spoiled girl.
Hindi, hindi naman.
Ay, hindi naman.
Dalawa lang kami ng ate ko.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang. Ako yung bunso.
Ah, dalawa lang. Ay, bunso ka. Okay.
Oo. Kaya, ayun, sa ano, wala na akong tatay. Kaya nag-hit ako dun sa eskinita.
<laughs> Buti na agapan mo, no?
<laughs> O, naagapan ko kasi nga tinatakot na nila ako, chairman.
Kundi.
Papatay nila ako.
Kung di ka na, kung di na mo naagapan, nasa creek ka na sana ngayon.
Oo, oh, hindi nasaksak na ako ngayon. Hindi nakalagay na, bawal tularan.
Oo, oo, oo.
Ba, adik to.
Adik to.
Nakaganon na sa akin.
Yan, yan yung mga kasityo si Nicole. Si Nicole. Ito naman, siyempre, uh, si, si Jana.
Si Jana po. Jana po.
Jana, uh, ano ka before bago ka nag-bitter girl?
Maria Clara. Maria Clara siya.
Maria Clara. Kasi, sa tingin ko sa'yo, parang napakahinhin mo lang.
Opo, mahiyain po ako dati pero kumapal po konti mo.
Napakahinhin mo. Ah, naging, nag-bitter girl ka na, makapal na mukha mo.
Opo. Naawa po ako sa kanila.
Oh, talaga? Nahawa ka na.
Kasi kaya kumapal, sinasampal namin yan eh. Ngayon, huwag kang
<laughs>
Tina tinatry po nila.
mahiya!
Oh, tapos?
Pag di po nagsugat, ulit po.
Mm-hmm. Yun lang. Ah, ano ang dream mo sana? Ah, dream mo, pinaka-dream mo sa buhay?
Huwag magsalita.
Flight attendant po or artista po.
Ah, okay. Oh, pwedeng flight kasi matangkad.
Hindi, drug lord tayo, di ba? Sasama tayo sa kanya.
<laughs> Matangkad ka rin eh. Matangkad ka, oh. So,
Ay, nasabi ko, ano ako, doktor ha, doktor. Doktor ako ha. Hindi adik, ah, doktor. Yon, doktor.
ilan tayo, ano, ah, uh, ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Pang ilang ka?
Pang bunso po, pangatlo.
Ang bunso.
Pangbunso ka? Hindi ka panganay?
Bunso po, pangatlo.
Pangbunso.
Pangbunso talaga?
Opo.
Sa, ano ka, ano, si, anong klaseng, i-explain mo sa ating mga nanonood kung uh, anong klaseng, sino ka, sino ka, anong klaseng, mabait ka ba?
Anong tao, anong tao ka, ganun?
Oo.
Ma, ano po ako?
Mano?
Mabait.
Ah, mabait. Nakikita naman.
Di, ah!
Para ayaw. Hindi kami naniniwala!
Bait po kayo, sir.
Hindi kami naniniwalang mabait ka.
Hindi po, dati lang po.
Ah, dati lang.
Ito po, ginawa niya po sa akin.
<laughs>
Sinapak ko po kanina.
Nilagyan yung bukol yung likod. Nilagyan yung bukol ng likod eh.
So, yan lang, yan lang.
Mabait ka po siya.
Yan lang ang pangarap mo dati.
Opo.
Yan lang sana, okay. So, ngayon,